Hello online buddies! Pasensya na kayo sapagkat ngayon lang tayo nag-upload uli dito sa ating uh, YouTube channel, ano? Sagutin natin yung tanong na um, gaano kahalaga ang card or uh, yung ating uh, report card sa ating uh, pag-enroll o pagta-transfer. So para sa akin, ito ay parang isang hiyas, mahalagang hiyas. Kasi hindi ka masasabing uh, formally enrolled kung wala kang original card or uh, Form one thirty-eight, ano? Uh, yan ang uh, senyales na ikaw ay nakapag-enroll na sa isang paaralan na gusto mo kung ikaw ay magta-transfer, ano? So, yung iba kasi mga estudyante um, or mga magulang, um, lalong-lalo na yung mga galing sa private school, ang uh, ibinibigay lang ng uh, kanilang uh, ng eskwelahan ay yung sineserox yung card, no? Hindi po po pwedeng i-xerox yung card or yung Form one thirty-eight. Kinakailangan po ay original ito. At kung magtatanong naman kayo tungkol dun sa Form one thirty-seven or yung permanent record ng mga estudyante, ng mga anak ninyo, ito ay uh, nakukuha school to school. Hindi na po ngayon uso yung magulang ang kukuha sa paaralan ng Form one thirty-seven nila. Yung Form one thirty-seven, review lang po tayo. Narito po ang mga marka ng inyong mga estudyante sa panahong sila ay nanatili hanggang sa makatapos sa isang paaralan. Uh, for example, sa elementary, mula grade one hanggang grade six, narito yung kanilang mga uh, grades, no? Yung kanilang academic history. Hindi kayo tulad ng card, it's, uh, ito ay para lamang sa isang school year, no? So, yon, dapat maintindihan po natin yon. At kung uh, kayo ay namumroblema sa mga school documents ninyo, uh, mag-subscribe lang po kayo. Always uh, uh, follow me, ano, in my uh, YouTube channel. And of course, meron din tayong uh, Facebook page sa Facebook, ano? Ang pangalan ay Maestro Bino. Okay. So, Maestro Bino Lessons. So, lagi niyo tatandaan na ang buhay ay napakasimple lang kung pag-aaralan nating mabuti at uh, ating uh, iisiping i-discover ang mga bagay nakatago na nakatago tungkol-tungkol tungkol sa buhay natin, no? So this is my classroom. We are so busy. Okay, especially ngayon, uh, beginning of school year, napakaraming mga ginagawa. May mga diagnostic tests, mga reports, mga baselines ng mga records ng bata. So kaya madalang tayong makapag-upload. Pero ngayon, nakapag-upload na tayo. Nga pala, i-flex ko lang yung ating bagong hairstyle ngayon sa ating mga subscribers. Pasensya na kayo, hindi ko po nasasagot yung inyong mga katanungan. Uh, but I promise, I will find more time para magkausap-usap tayo, masolve natin yung mga problema ninyo. Um, dagdag ko lang, may isang katanungan na eka nga ay naalala ko, ang sabi nila is uh, yung mga college student, halimbawa, naipasa na nila yung card dun sa una nilang university, pwede pa ba silang mag-transfer sa uh, ibang university? So, maaaring mahirapan po kayo sapagkat ang card ang pinaka-importante sa lahat. Subalit may mga university or college ang tumatanggap ng uh, Form one thirty-seven. Okay? So, sana uh, ugaliin nyo ring mag-inquire sa paaralan or sa isang university na sa ganun ay mas malinawan. Kasi sabi nga, for every rule, there is an ex uh, there is or there are excuses for every rule, no? So, pwede tayong makiusap kahit na yung mga papeles natin ay kulang-kulang. Pero yung mga university na talagang uh, mga prestigious university dito sa ating bansa, mahigpit po talaga sila. Kaya, kina, kaya kinakailangan siguraduhin mo yung papasukan mong kolehiyo or university para hindi ka palipat-lipat, ano? Okay, sana nasagot ko yung katanungang ito. Kung may mga kulang pa na, eka nga, may mga kulang pa akong nasabi, uh, i-remind nyo lang po ako. Okay? Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Thank you very much po.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.